Panaginip sa ngipin. Kahulugan at ibig sabihin, pag nanaginip ng ngipin, dapat ba itong ikatakot? Totoo ba ito? Masamang panaginip ba ito? Tara guys, alamin natin sa videos na ito. Hello guys mga ka-good vibes, welcome back to our channel. By the way, I'm Jenkylie Vlog. Today's video, isi-share ko po sa inyo ang kahulugan ng panaginip sa ngipin. Masama ba itong panaginip? Alamin sa videos na ito. Mga ka-good vibes, pag bago pa lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat and God bless you everyone. Panaginip sa ngipin, madalas at marami ang nakakapagpanaginip nito. Kapag nanaginip ka na nabubulok ang ngipin mo, it implies na mayroon kang sinabi na dapat hindi mo sinabi. Maaring may nasabi ka ng hindi totoo o hindi kaaya-aya at maaaring pakiramdam mo nagigilty ka sa iyong mga sinabi. Kapag nanaginip ka na ang ngipin mo ay kumikinang at kumikintab, it signifies happiness and fulfilled wishes. Kapag nanaginip ka na nagsisipilyo ka, it refers to your level of confidence, mga struggles mo at ang iyong pagiging agresibo. Ukol dito, kailangan mong obserbahan ang iyong sarili at ang iyong interes. Maaari rin yung pakiramdam mo na nasa alanganin kang posisyon at sitwasyon. Kapag nanaginip ka na naglalagas ang ngipin mo at pilit na ibinabalik mo ito sa iyong bibig, it signifies a lack of self-confidence and embarrassment. Takot ka nang malaman ng iba na gipit ka. Kapag kalmado ka sa panaginip habang naglalagas ang ngipin mo, then it may point na kaya mo ang sarili mong problema at solusyonan ito. Ano ang ibig sabihin o kahulugan ng panaginip ng natanggal na ngipin o tungkol sa ngipin? Tooth dreams meaning interpretations. Naranasan mo na din bang malagasan, mabalian o di kaya'y mabulukan ng ngipin sa panaginip mo? Hindi ka nag-iisa at huwag mong isipin kakaiba ang nangyari sa iyo. Halos lahat ng mga tao kahit hindi pa man sila nasisiraan o nabubulukan ng ngipin, eh naranasan na nanaginip na naglagasan ng ngipin. Minsan nga baka akalain mo na totoo itong nangyayari. Ayon sa mga eksperto, posibleng dahilan ng mga ganyang panaginip ay yung malalim na emosyon ng isang tao gaya ng ego o pride na natatakpan o nadagdagan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng ganitong mga panaginip? Sa totoo lang, walang eksaktong sagot sa kung ano ang ibig sabihin ng mga panaginip. Pero ang emosyon natin ang talagang nakakaapekto sa panaginip. Ito ang ilang posibleng dahilan: nanghihina o nawawalan ng kontrol sa isang bagay. Baka pakiramdam mo eh, pagod na pagod ka na. Parang wala kang magawa sa sitwasyon mo. May mga karanasan na nanaginip na naglalagasan, nagkandalaglag ang ngipin matapos makipaghiwalay sa karelasyon o masisante sa trabaho. Baka naman may pinagtatakpan kang kahinaan o may sikreto ka na nabubuko at talagang napahiya ka. Ipinapakita ng pagkalaglag ng ngipin May ugnayan o sa realidad. Mga bagay na dating pinanghawakan mo eh nawala gaya ng kaibigan, trabaho, relasyon, mga pag-aari at iba pa. Kung minsan nararanasan din ito ng mga natatakot magmukhang matanda dahil sa pag-edad, mga nagsisinungaling o may pinakatatagong-tagong lihim. Nakakaramdam ng inggit o natapakang pride. Sa ganyan namang sitwasyon, baka napaginipan mong nabubulok lahat ng ngipin mo. Sa mga pelikula o kahit sa totoong buhay, ang mga mahihirap inaapi o walang alam, bulok ang ngipin. Baka indikasyon yan na mas pagbutihin mo ang sarili mo o makontento ka na lang. Stress o sobrang pag-alala, baka hindi pa man nangyayari ang kinatatakutan mo eh iniisip mo na at tensyonado ka sa buong araw at pagkatapos eh napaginipan mong nasira lahat ng ngipin mo, posibleng yan ang dahilan. Ganyan ang napaginipan mo dahil sa kakaisip na baka masira ang pinaghihirapan mo o kahit ano pang bagay na iniingatan mo. Masyadong iniisip ang pisikal na hitsura. Ang mga ngipin naman talaga ang isa sa pinakamahalagang parte ng mukha na nakakadagdag o nakakabawas sa kumpiyansa ng isang tao. Baka pakiramdam mo eh, hindi ka ganon kagandahan o baka madalas kang masabihang pangit kaya't nanaginip ka na nasira o nabulok ang ngipin mo. Baka pakiramdam mo din eh walang nagkakagusto sa'yo o na lagi kang napapahiya sa harap ng ibang tao. Reflection ng mga panaginip ang emosyon at laman ng isip at puso natin kahit na parang napakahirap unawain ang mga panaginip. Wala namang talagang makakapagsabi o makakapagpaliwanag ng pinakamalalim na kaisipan ng isang tao kapag tulog siya. Baka indikasyon lang ng mga kakaibang panaginip na kailangan mong gumawa ng pagbabago sa sarili mo o mas positibong mangyayari sa hinaharap. Disclaimer, ang lahat ng impormasyon pong ito ay base lang po sa research ko. Sharing good vibes always lang po. Hello guys mga ka-good vibes, I hope may natutunan po kayo sa videos ko pong ito. If you like my videos, just give me a like and just leave a good comment and share. And don't forget to subscribe. Thank you for watching my videos mga ka-good vibes and God bless you everyone.